Pasok na tayo. Titingnan natin ang labas. Kung ano nang itsura. <laughs> Winter na naman. Snow, snow. Let's go, let's go. Ayan. Papakita ko sa inyo yung labas. Ito yung ano, ulit. Unang winter ngayong ano. Hindi pala unang winter. <laughs> Ngayon twenty twenty-three, hindi. Kasi pumasok ang twenty twenty-three ng may winter. Ayan, simula na ulit ng winter baga. Ng snow. Kumbaga ng snow. Ay, hindi ko pwedeng, hindi ko maitali. Hindi ko maitali ang aking sapatos.
Ha? Ikaw na magsara?
Yes po.
Matutulog ulit ako ah.
Bye-bye. Ingat ka mamaya, ha? Ano oras pasok mo?
Tulog pa din.
Si Chris may ano, hindi, hindi ko siya naabutan kahapon.
Mamaya na itanong mo ko niya.
Oo. So, ayan. Ayan na. Let's go, let's go. Papakita ko sa inyo.
Hindi na ba yan?
Ay, hindi ko mabuksan. Ayan na siya. Kulay puti na naman.
Ilan?
Nag-i-snow pa. Kasi na.
Ay, shit.
Oh. Nag-i-snow pa, oh. Oh, may kasama pang ano. O, diba? Ayan na. Simula na naman ang snow. Let's go to the rumble again. Alam niyo guys, late na ako. Hindi ko ma- pa mailok. Ayan. Gaga. Ayan na guys, oh. Ayan, oh. Ito na. <laughs> Taas ng snow today. Oh my God. Oh my God. Ayan, oh. Lumulubog na yung paa ko. Ayan, oh. Nag-snow na naman. <laughs> Let's go. Ayan na. Nagsisimula na naman yung snow, guys. Ito na naman yung simula ng ano. Kahapon, nag-video ako. Wala pa. Ngayon, tingnan ninyo, oh, puti na naman lahat. Ayan. Ayan, oh. Yung mga sasakyan nila, oh. Puti na. Woo! Let's go! Let's go! Go, go, go! Guys, ayan na. Simula na naman po ng snow. Ayan, kailangan pong ilagay yung aking ano, yung aking gloves kasi malamig. Wait lang guys, ha? Kasi, naninigas yung kamay ko. Oh my God. Hindi ko pa nailabas yung ano ko. Hindi ko masyadong napaghandaan to, ah. Hindi ko nailabas yung pang-feather-feather ko na. Ayan guys, ito yung daan ko. Ayan. Ito yung daan ko. Susulat tayo ng pangalan ko.
Ay, hindi kita. Uh, uh, uh. Ako lang mag-isang naglalakad, oh. Ah, ako lang mag-isa. Oh. Ayan na. Mga puti na ulit ang mga bahay nila. Tapos yung dinaanan ng sasakyan. Ayan, oh. Dinaanan ng sasakyan, yelo pa. At yan yung dinaanan ko, oh. Kasi ako lang nag-iisang naglalakad. Let's go, let's go. Woo, woo, woo. Ako lang nag-iisa dito. Ngayon, okay pa. Kasi first day of snow. Alam nyo guys, kapag ka, Diyos ko, mga ilang araw na ito, susukuan mo na yung snow talaga, promise. As in. Kasi talagang ang lamig. Pero ngayon hindi pa malamig ah. Parang minus three pa lang. Hindi pa siya gaano. Kasi dati nung dumating kami dito, minus twenty. So ngayon, enjoy pa siya. Happy pa ang lola. Tapos mag-isa-isa lang ako nagsasalita dito sa kalsada. Alam niyo yun? Ganun. Let's go. Ayun na. Mali. Hindi ko nadala yung aking ano. Yung aking... Ah, lumalabas na may sipon ko. Ngayon hindi pa masyadong malamig. Kasi simula pa lang. Minus three pa lang. Nakapaglipas ito mga ilang araw. Panigurado. Para na naman akong ano, astronaut sa daming law. Sa daming ano. Tingnan nyo guys. Woo! Yung mga dinadaanan ng sasakyan. Pero tingnan natin mamaya pag uwi ko. Parang feeling ko mawawala din naman to eh. Kasi baka umaraw. Ewan ko lang. Kasi sabi nila hanggang eleven to eh. Na umaga. So ayan. Na-share ko lang ulit ang simula ng winter. Sa una, masaya. Pero guys, alam niyo ba? <laughs> Lalawit na yung dila ko sa lamig. Pag mga minus twenty na. Ayan. Tayo ay tatawid. So ayan lang, na-share ko lang ang aking paglalakad sa unang winter. Uhu. Charot. Ayan, okay lang. At least malapit na lang yung tinatakbuhan ko. Tingnan niyo yung tinakbuhan ko, maya ako daga. Walang, ang nag-iisang naglalakad. Diba? Tapos yung sapatos ko, tingnan niyo. Uh, puno na ng yelo. Pati yung paa ko napo-frozen na. Ayan, natatawid na tayo. Pero ngayon mahirap magtatakbo dito kasi madulas eh, dinaanan na ng sasakyan. So ayan, tayo ay patawid na. Feeling ko talaga late na ako eh. Let's go.
<laughs> Ang taas ng yelo. Para ako ditong ano, kuneho. Yung mga kuneho dito, patakbo-takbo pag ganitong winter eh. Feeling ko, ako na rin yun. Kuneho na din ako. Tapos ito, itong dinadaanan ko na to. Hindi, aray ko, muntik pa akong magdiretso. Hindi ko na ito madadaanan sa mga eh, susunod na araw. Kasi sobrang taas na ng yelo. Ayun o, ang lakas ng winter. Oh. Ang lakas ng snow. Oh, ang lakas ng snow. Feeling ko talaga late na ako eh. <laughs> Hindi pala feeling, talagang late na. Hoo-ha! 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 Let's go! Let's go, guys! Ah, halhal na ang lola. Ayan. Ayan, nandito na ako sa store. O, diba? Madali lang. Seven minutes lang akong parang kuneho sa kalsada. Hi! Let's go! Oh, <laughs> nanonood sa snow. Again. <laughs> Oh, di ba? Nandito na ako sa store. Ah, hinalhala ako takatakbo. So, ayun lang. Bye. Say hi to my vlog. <laughs> Ayan na. Say hi to my vlog, Jonathan. Go. Hi. <laughs> I'm here. I'm done. Ayan. Let's go. Ito na yung jacket ko. Yun na. Dalawa pa lang to. Tsaka manipis pa lang to. Manipis pa. Sa susunod to, bongga na. Oh my God. Naiwan ko pa. Ay, wala ko naiwan. Ayun lang. Bye!